gibutyag sa Davao City Police nga aduna na usa ka person of interest nga gitutukan ang kapulisan nga sadang naglungkab sa upat ka mga establishment ni Setyembre 9, 2024 sa JP Laurel Avenue, Bahada Davao City. Nga nalimas ang cash nga nagkantidad sa 6,400 pesos mga cellphone ug laptop. Pana identify at sa grupo sa ano mga, kanang uh, roll up doors So, ato pa nang ipa, uh, ipalaw man ang atong identification map kay gusto na to nga uh, kay pasidiri lang isa ang uh, lungkap, basing pa sila map usa sa na nakahatag og giya sa mga pulis ang recording sa CCTV aron mailhan ang mga kawatan. Gi klaro ni Tuazon nga dili konektado ang nahitabong lungkab sa usa ka balay sa dako daw bangoy kagahapon si Tiembre Jess diin nadakpan ang mga sospetsado nga trabahante ra sa tagbalay. Katong nadakpan nga duha, ma'am, mm uh, wala to siya ilabot sa upat uh, nga girogan o um, tungkap um, sa AR Giyapon sa Bahala Polisasyon. Gipasalig sa mga pulis nga dili nila lungan ang mga sospetsado hangtod nga dili nila kinimadakpan o mapasakahan ang kaso. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!